Alright, so mga ka-Joyride, today is another day. Medyo natagalan tayo sa pagbablog natin dahil medyo naging busy tayo sa ating pang-araw-araw na ginagawa. So, ito mga ka-Joyride, reaction ko regarding sa Easyride 150N after 18 months. Ayan, ito yung ating Easyride 150N. Nakuha ko to last January 2022. So ito mga Joyride is 2022 model. So yan, na 150N. So total na kilometers na tinatakbo niya is 16,835 kilometers. Ayan. So ayan, tara, pakita ko sa inyo yung itsura ng motor niya. So yan mga ka-Joyride, ang ating motor. So mga ka-Joyride, itong Easyride 150N is gamit ko since January 2022. 18 months na siya sa akin mga ka-Joyride. So, ang napansin ko sa paggamit ko ng motor na to is medyo madali mapudpod ang kanyang brake pads. Honestly speaking mga ka-Joyride. Yung likuran niya, kahit anong palit ko ng kahit anong klaseng palit ko ng brake pads is napupudpud siya kagad. Kahit mapa-branded na bumili na ako ng try na ako bumili ng Bendix, ganun din ang konsumo. Kahit yung mga ordinary na brake pad, madali pa rin siyang mapudpod. So normally to mga ka-Joyride is gamit ko lang from bahay to work. Kaya minsan pagka nag-ano ko, bihira kami makapag-ride eh. Bihira kami makapag long ride. Ayun, nagagamit ko naman siya sa mga malalayong lugar. Pero in fairness siya mga ka-Joyride sa 150N is never pa akong tinirik ng motor na to. Kahit saan pa akong pumuntang lugar. Yung dati kong gamit is Easyride 150 version 1, yung unang-unang yung parang Honda Click yung kanyang itsura. Yun, kaya nag-Motorstar ulit ako kasi nagamit ko na yung ganong klaseng motor sa Sa mga long ride, from nakapag North Luzon Loop ako gamit yung version 1. Ganito rin yung brand, Motorstar din. Pero to hindi ko pa nadadala sa mga, as in yung mga malalayong lugar katulad ng ginawa ko nun. So ngayon mga ka-Joyride is yung tungkol dito sa mga aftermarket na pinapalitan ko dito is ito yung latest, which is yung side mirror niya. Napalitan ko to last 2 months ago. Pati itong windshield, aftermarket na yan by Surfy. Surfy na shop sa, available yan sa Lazada mga ka-Joyride. Ang problema dito sa ganitong ano is hindi siya kasukat. Gagawan ko na lang siya ng separate video para sa ano na yan. Fuel consumption mga ka-Joyride is medyo pansin ko is lumakas yung kanyang fuel consumption compared before. Siguro ganoon naman talaga malimit eh. Pagka tumatagal yung sasakyan is tumataas din yung kanyang fuel consumption. Kahit sabihin mong lagi akong nagme-maintain para sa motor na to is bahagyang lumakas yung kanyang konsumo ng gasolina dito. So ngayon mga ka-Joyride, gumawa ako ng video nun is naglalaro siya ng around 30 kilometers per liter before itong sa motor na to. Pero after 18 months of use, napansin ko pagka chine-check ko yung kanyang nagko-compute ako ng kanyang fuel consumption, yung actual fuel consumption ng ganitong klaseng motor is umaabot na lang siya ng nasa around 24 kilometers per liter. 24 to 25 yung ganyan, yung kanyang fuel consumption. So merong mga bagay na makakatipid daw pero hindi ko pa sinusubukan. Maybe next week or two, subukan kong gawin yung sinasabi nilang pampatipid para sa motor na to. Kasi yan, hindi ko pa, all stock pa rin yan mga ka-Joyride, yung makina niyan. Wala pa akong binago kahit anong klase. Sabi kasi i-adjust daw yung sa karburador para tumipid sa gasolina. Major issue mga ka-Joyride is wala pa naman ako nakukuha major issue para sa motor na to. Bukod dun sa sinasabi ko na brake pads na madaling mapudpod. Yan. Mga ka-Joyride, nagpalit na ako ng aftermarket na rotor disc. Bago na yung rotor disc niyan kasi yung dati kasi is manipis na at medyo maingay na. So yun, aside from dun sa issue na yun is itong ano to, itong hose na to is pagpansin nyo na parang nahagok na yung takbo ng motor, possible na may butas na to. So mura lang to mga ka-Joyride, 20 pesos lang yan.
Pwedeng i-DIY ito, napakadali lang yan. So ang gagawin nyo dyan is kung pansin nyo na hagok na yung motor is ikabit nyo lang ito, tapos bubuksan nyo ito. Pakita ko sa inyo mga ka-Joyride. Ito mga ka-Joyride is tatanggalin nyo lang para ikabit yung hose na yon. Madali lang siya ikabit mga ka-Joyride. After 18 months of use, then pansin ko mga ka-Joyride is parang bago pa lang, wala pang parang 2 months pa lang. Yung dating niyang stock is may butas to, itong fuel cap niya. So ginawa ko is pinalitan ko ng aftermarket na fuel cap. Kasi yung isang klaseng fuel cap, yung stock nito is possible na mapasukan siya. Kahit sabi mong may cover siya dito, eh paano kung sobrang lakas ng ulan? Pwedeng papasukan siya ng tubig. Kaya nagpalit tayo nun mga ka-Joyride. So ito, naglagay ako ng ganito mga ka-Joyride nga pala. Ito yung ating stainless na holder para sa cellphone. Ito, effective naman, magandang klase. Kasi hindi siya yung itong ganitong klaseng brand, Moto World, hindi siya maalog. Kung parang wala siyang natunog-tunog na. Pagka kasi ordinary kasi yung binili mo, makalansing pagka nagbabibrate. So yun, after 18 months of use mga ka-Joyride is nagpalit na rin ako ng gulong. Parang ika 1 year, saktong 1 year nagpalit na ako ng gulong. Hindi na yan stock. Palit na ako ng ibang klaseng gulong. Pero yung una niya is stock pa rin. So madali naman, malimit naman, madaling mapudpud is yung likuran eh. Kasi di ba, nandun lahat ng puwersa kumpara sa harap. So yun mga ka-Joyride, after 18 months of use is masasabi ko na worth it pa rin siya. Worth it pa rin gamitin itong ganitong klaseng motor at never pa ako nagkaka-problem sa ganitong klaseng motor. Basta proper maintenance lang siguro, yun lang ang kailangan talaga para tumagal yung iyong sasakyan. Tapos mga ka-Joyride, ito nga palang ilaw na to, itong LED light, nawala yung ano niya, yung low na ilaw, which is akala ko may papalitan na mismong bumbilya kasi hindi nga siya hindi bumbilya, LED yan, or LED yung mga kanyang ilaw. So sabi sa akin nung sa TSK Motor Shop, yan, pop up ko na lang dito.
Meron daw na nalalagot na wire. Hindi daw pundi yung ilaw na yon. Kasi baka sa iba kasing gawin sa inyo is i-modify yan at lagyan ng bulb. Ang problema, pag minodify nyo, sayang naman yung pagkaka-LED niya, di ba? Oo, papalitan nila ng LED din. Pero iba pa rin yung original na ilaw niya. So, ang ginawa dyan is binaklas to. Repair ang nangyari para magkaroon ng low na ilaw. Ang weird kasi doon mga ka-joyride is meron siyang high, wala lang siyang low. So, ang unang ine-expect natin sa mga ganun is possible na pundido yung ilaw. Pero hindi pala. Nung binaklas to mga ka-joyride is meron siyang parang may natanggal na wire lang na kailangang ihinang. So yun, shout out kay TSK Motor Shop kasi sa kanila lang talaga yung makakatuklas ng gano'n. Kasi malimit kasi lahat ng pinunta kong motor shop is malimit, sasabihin nila na palit daw yan, papalitan daw na ano, hindi kaya daw i-convert. Ang mangyayari kasi pag kinonvert, bubutasan mo, edi bubutasan mo yung pinaka loob niya. Eh kaso, problema doon, papangit yung ano, posible na magkaroon siya ng tubig o pasukan ng tubig, di ba? So mas maganda na stock, all stock pa rin siya mga ka-joyride. So overall mga ka-joyride is masabi ko na worth it yung binayad mo para sa ganitong klaseng, o worth it yung binayad ko para sa ganitong klaseng motor. Number one, yung magkano lang ba siya? Budgeted yung ganitong klaseng motor. Number two is dinadala ka naman niya from point A to point B without any trouble, diba? So yun ang pinaka-importante. Nung dati, nung araw, mahilig ako sa mga branded na motor eh. Kaso papansin ko, ganun din naman eh. Kahit sabihin mo anong klaseng brand pa yan, diba? Basta ma-proper maintenance lang talaga. Easy ride lang meron yata, ano, diba? So mga ka-joyride, tingin ko mas maganda yung bagong labas ngayon ng Easyride, which is yung Motorstar Easyride. Di ko alam kung tawag nila is 150N din. Basta fuel injected na yun mga ka-joyride. Kasi sabi nila pumapalo daw yun ng 45 kilometers per liter. So mas di hamak na mas matipid. Parehas ng CC, which is 150 cc na maxi scooter, di ba? Pati yung panel niya is iba na rin. Para siyang NMAX na version 2. So tingin ko mga ka-joyride, hanggang dito na lang muna itong ating video. So again, kung bago ka lang sa channel ko, please don't forget to click on subscribe button and click on notification bell para sa mga future videos na gagawin pa natin. So, you know the drill. Stay safe and God bless. Peace out.